Mga kabalitan, kabalitaktakan, makakahuntahan natin sa pagkakataong ito si Justice Undersecretary Raul Vasquez. Usec Vasquez, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning, John. Good morning sa iyong tagapanood at tagapakinig.
Alright, maraming maraming salamat sa pagkakataon on a Monday morning, Usec Vasquez, dahil unahan ko lamang po ang ating mga kababayan sa update sa ilang mga bagay. Unang-una, may eksaktong petsa na po ba ang DOJ, Usec Vasquez, sa pag-uwi sa bansa ng kababayan nating si Mary Jane Veloso?
Wala pa, John, but ang tinutumbok ng bawat partido, ang Indonesia at saka ang Pilipinas, ay before Christmas. Ano? Yan ay pag-uusapan mag-umpisa sa araw na to, yung Philippine Embassy natin at ang Indonesian Department of Corrections and Immigration.
Apa. Meron pa po bang nagiging sagabal, Usec Vasquez, with your indulgence, sa tuluyang pagpapauwi sa kababayan natin, sir?
At sa tingin namin, John, wala na eh. We're very positive about it. And our President, President Ferdinand Bongbong Marcos, already thanked President Prabowo ng Indonesia. And si Secretary Boying Remulla naman ay nagbigay na rin ng laking pasasalamat on behalf of the Philippines na nangyari ito, Christmas pa. At saka, ang maganda kasi nito, John, 75th anniversary ng Philippine-Indonesian relations eh.
Apa.
So napakagandang pagkakataon talaga itong bagay na to eh.
Oh, alright. Aha. Aha. So kumbagay, nahanay sa isang napaka-espesyal na event itong masasabi nating magandang pamasko rin. Hindi lamang po kay Mary Jane, kundi sa kanyang pamilya at sa buong sambayanang Pilipino, Usec Vasquez.
Tama yan. In fact, ang pagkasabi nga namin, no, during the press conferences, it's a fitting gift to both Indonesian and Filipino people kasi it's proof of the deep and long, strong relationship between Indonesia and the Philippines as member states of the ASEAN and the United Nations.
Apo. Opo. Hindi po ba kalabisan, Usec Vasquez, kung hiniling natin na total ibinigay na rin lang sa atin makauwi ng bansa si Mary Jane, eh tuluyan na rin pong palayain dahil more or less 15 years o 14 years na rin naman siyang nakulong. Tama po ba, Usec?
Yeah, mahigit 14 years siyang nakakulong, John.
Apa.
At ayon sa usapan at nabanggit na rin ng ating presidente yaan, effectively parang walang kondisyon yung paglipat eh. Kasi pagkalipat sa atin, ang pagpapatuloy ng sentensya ni ni Mary Jane dito sa Pilipinas na ayon doon sa desisyon ng Indonesian government at saka yung judicial system nila, ay susundan na ngayon ang proseso at mga patakaran at batas ng Pilipinas.
Ooh. Aha. Mhm.
Kasama na diyan yung posibilidad na magbibigay ng clemency ang ating mahal na Pangulo kung titignan niya, titimbangin.
Ah. Opo.
Ang hinihingi lang ng Indonesia dyan ay kailangan ma-inform sila tungkol sa lahat na hakbang na gagawin at respetuhin natin yung desisyon na talagang siya ay nagkasala naman sa harap ng batas ng Indonesia.
Mhm. Hmm. Wow. Ah. So hindi pa pala, kung tutuusin eh, hindi pa po talaga kumpleto yung pamasko sa pamilya Veloso, sa sambayanang Pilipino, kung magkakataong magkakatotoo ito, Usec Vasquez. May dagdag pa.
Hindi, hindi. Ang buong-buo na.
Tama? Oo.
Let's count our blessings, no.
Opo.
Una, hindi na wala na yung kamatayan.
Mm. Death sentence, opo.
Pangalawa, makukuha na natin sa poder natin si Mary Jane.
Mm. Mhm.
Pangatlo, kung paano ang trato niyaan at nasa desisyon at discretion ng ating Pangulo yaan, kung bibigyan siya ng agarang clemency o aralin pa, kasi nga titignan, titimbangin.
Mm. Mm. Opo.
Remember na meron mga pending cases pa kasi eh.
Mhm.
So siya ay kailangang tumestigo din doon sa qualified human trafficking at estafa na nakabinbin pa sa Nueva Ecija laban sa mga recruiters na to at para matumbok kung sino yung mga mastermind.
Mhm. Mhm. Aha. Alright. Alright. With regard naman po sa pagpipiitan sa kanya, Usec Vasquez, may finality na po ba kung sakaling makabalik ng bansa, saan siya ilalagay?
Definitely dadalhin siya sa ating Bureau of Corrections kasi nga ang tema ng usapan kasi is transfer of sentenced persons, John.
Mhm. Mhm. Opo.
Iyan ay ililipat lamang ang kustodiya ng isang taong nakakulong.
Opo.
At dahil yan nga, effectively commuted na, nawala na yung death penalty kasi wala namang death penalty sa atin.
Mm. Mhm. Opo.
So that's the biggest benefit and the advantage that we got.
Opo. Mhm.
Number two, yung pagkakalagay naman siya kung siyang dadadalhin ay sa Correctional Institute for Women malamang, pero titignan din natin kung ano yung kondisyon niya kasi a month ago, pumunta yung Philippine Embassy sa corrections facility ng Indonesia at tinignan nila yung health condition
Mhm. Opo.
Mary Jane, opo.
Mary Jane. At nakita naman na wala namang
Diferensya.
anything that is serious about her.
And considering, Usec Vasquez, kung makikita po natin yung dating itsura ni Mary Jane, kumpara doon sa latest picture niya, mukhang mas maganda pa ang katawan niya ngayon. Mas mukhang tumaba pa nga, di ba, Usec?
Yes.
Aha.
At saka may bali-balita din na supposed to be merong family visit na ina-arrange ang DFA sa kanya, no? So itong 16 dapat.
Opo.
Kaya nga lang, mooted na yan sa tingin namin, sa tingin ko lang, dahil unahin na natin yung arrangement para malipat, hindi na yung bisita.
Pag-uwi. Opo. Opo. Opo, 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 opo. Mas maganda nga naman yun. Anyway, so antabayanan natin and hopefully talagang matuloy na before Christmas, Usec Vasquez, makapiling na niya or makabalik na ng bansa itong ating kababayan si Mary Jane Veloso.
Opo, at iyan naman ay handang-handa ang ating gobyerno. Ang kagandahan nito kasi, John, lahat ng mga attached agencies sa ilalim ng DOJ ay handa naming ma-arrange kaagad ang Bucor, Immigration at saka NBI para gawin kaagad.
Opo.
At on the other side naman sa Indonesia, nung nag-usap-usap kami doon, ay inatasan na nung Chief Minister Yusril Mahendra ang kanilang Bureau of Corrections and Immigration na makipag-ugnayan sa ating Philippine Embassy para mapabilis tong usapan na to.
Opo. Alright. On another topic, with your indulgence, Usec Vasquez, pagpapabalik Pilipinas pa rin, pero this time, kay sa sinibak na kongresista, si Arnolfo Arnie Teves Jr. Ano pong update natin, Usec Vasquez?
Magandang balita din dyan.
Aha.
Dalawang balita na magkasunod. Ano?
Apo.
Yung pangalawa yan ay panalo ulit ang ating gobyerno. For the second time, the Timor-Leste Court of Appeals granted our request for extradition.
Apo.
So, yun na lang ang naiwang sagabal para mapabalik siya. Well, ayon sa mga proseso, again, respeto sa internal processes ng Timor-Leste, John, kung sila ay magbinbin pa rin ng last minute na appeal na naman doon sa dating naapelahan na, ay karapatan nila yan.
Apo.
Pero sa tingin namin, it's just like weeping a dead body. Eh. Dead, wala na. Twice over na siyang
Napagbigyan.
nabigyan ng pagkakataon, twice over din siyang na-deny.
<clears throat> Apo.
So, we're very, very positive sooner than later, nandyan na. At in fact, sa tingin nga namin, dapat itigil na natin. There has to be an end to litigation, and this is the time for the former Congressman Arnie Teves to finally face the consequences of his acts.
Apo.
And,
Apo.
dito sa mga korte na sa Pilipinas, pag-usapan yung lahat ng bagay na yan.
At saan po siya dadalhin, Usec Vasquez, sakaling mapabalik ng Pilipinas?
Well, dahil yung mga kasamahan niya nakakulong, he would be incarcerated also as a detention prisoner.
Mm. Mhm. Alright. At may lumutang kasi before sa kampo niya mismo nang galing na mukhang na-fake news kayo doon sa unang pagkakataon na sinabing na-aresto na siya at pababalikin na ng Pilipinas. Any comment on this, Usec Vasquez? <laughs>
Alam mo, John, yung kasing mga proseso at batas at patakaran ng Timor-Leste, if I may have to say it, bagong bansa kasi yan eh, 20 years ago lang na nagawa.
Apo, apo. Aha, aha.
At they are so strict and stickler to human rights.
Mhm.
Kaya tinitignan nila dahil remember na ito ay dating parte ng Indonesia back in history.
Aha. Apo.
At nabigyan lang sila ng pagkakataon na magiging sariling bansa through the efforts of the United Nations.
Mm. Mm. Mm.
Kaya they follow all the human rights and all
By the book talaga, ah.
oh, by the book talaga.
Aha.
At saka nangangapa,
Every letter. <laughs> Aha.
ito nakakatawa dyan, nangangapa at they are trying learning as they implement the processes.
Aha.
Kaya tignan mo, nanalo tayo doon sa unang desisyon.
Aha.
Ang unang nagkuha, nag-receive yung tinatawag namin reception of evidence, isang huwes.
Mm.
Pero pumirma lahat-lahat ng nagdesisyon.
Iyon lang.
Kinesyon nila yon. Kaya nagkaroon ng panibagong hearing na tatlo ngayon ang nakinig.
Alright. Aha. Mhm.
Parehas lang naman. At na ganun din ang naging resulta.
Aha. Alright.
Only because they wanted to follow the due process requirements to the letter.
Mhm. Alright, alright. Nasa iyong pagkakataon, Usec Vasquez, baka may karagdagan ka pong mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Yan po ay dalawang magandang balita po ang nasa harap natin ngayon. Una, yung pagbabalik sa ating bansa ang ating nakakulong sa Indonesia na kababayan na si Mary Jane Veloso. At ang pangalawa ay yung pagpapabalik naman sa dating Congressman Arnie Teves para harapin nito ayon sa mga batas natin at patakaran yung lahat ng mga kaso na nakabinbin sa kanya.
Mm. Mm.
At sana po ay sama-sama po nating harapin yung mga lahat ng pagsubok bilang isang bansa in the spirit of Christmas.
Mm. Alright. At bibigyan ko po kayo ng pangatlong magandang balita, Usec Vasquez, with your indulgence. Kasi yung matagal niyo pong nawawala ng inaanak, ay nakita niyo na, nasa harapan niyo po ngayon. <laughs> Biro lang, Usec.
Kaya po,
Merry Christmas. Thank you so much, sir, ha?
magkita tayo.
Opo, magandang umaga po.
Magkita tayo.
Good morning. <laughs>
Salamat, John, at magandang umaga po sa iyong tagapakinig at manonood.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Justice Undersecretary Raul Vasquez.